Hiwalay na kami ng asawa ko. Hindi ko lang ma-explain sa inyo yung totoo. Hindi ko ma-explain sa inyo yung totoo kasi ayoko ma-upset kayo. Ayokong madismaya yung iba. Kasi alam ko marami kami na-inspired. Alam ko marami kami na-inspired sa relasyon namin ng asawa ko. Matagal na eh. Matagal na to. Matagal na kaming hiwalay. Hiwalay kami, pero hindi pa kami divorce. Okay? Na-explain ko na to dati sa iba kong, sa mga show ko. Siguro mga 10 months na, 10 buwan na. Hindi ko kailangan explain yung buhay ko sa inyo lahat. Kasi kanya-kanya tayo ng buhay. Kanya-kanya tayo ng pinagdadaanan. Ayoko sabihin sa inyo kasi ito yung real talk ng buhay ko ngayon. Tapos meron ako naging boyfriend. Meron ako naging boyfriend ngayon. Ayun na, inaamin ko na sa inyo ha. Meron akong boyfriend ngayon. Nung naghiwalay kami ng asawa ko, mga ilang buwan na nakakalipas, siya yung nakipaghiwalay, hindi po ako. Yung asawa ko yung bumitaw. Yung asawa ko yung nag-give up. Hindi po ako. Kasi meron kaming merong mga against. Hindi nyo na kailangan malaman yun kung sino. So, meron kaming naging conflict ng asawa ko nung umalis siya. Kaya kasi sabi ko sa inyo, hindi lahat ng LDR eh successful. Diba? May real talk ako niyan. So, nung wala na kami ng asawa ko, matagal na. Na may nakilala akong isang lalaki na akala ko naman, eh, okay sa akin. Maraming salamat sa mga sumusuporta pa rin. Maraming salamat din sa mga nagbabash. Sinasabi nila na ako yung may kabit. Hindi po ako yun. Wala na kami ng asawa ko. Hindi ko lang maamin sa inyo kasi nasasaktan ako. Kasi ayokong ma-upset yung iba na nai-inspire naming dalawa, yung relasyon namin dalawa ng asawa ko.
So may naalala ko nga isang lalaki, nakakala ko naman, makikita ko sa kanya yung kung anong meron yung asawa ko. Kaya lang ito yung nangyari, binlackmail po ako. Siya po yung nagpo-post nun kanina, yung sa mga pictures, hindi ko po alam. Hindi ko alam na pinopost niya yon kasi hawak niya cellphone ko, hawak niya lahat. Hawak niya lahat ng pati bank account ko, lahat hawak niya. Wala akong hawak ngayon. Nakikita niyo naman, naka-laptop ko lang yung nadala ko. Kaya nasa laptop ako naka-live ngayon. Ang hirap ng hindi nyo alam. Pero please, wag niyo na akong i-bash kasi hindi po ako nagloko, hindi ako <laughs> naging kabit, hindi rin ako, like na sinasabi ko sa mga reels ako, pinapayuhan ko pa yung iba na wag ganito kasi hindi ako ganun eh. Hindi nyo lang alam talaga yung pinagdadaanan ko ngayon. Hindi nyo nararamdaman kung anong meron ako ngayon.